Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating saliksikin ang mga taglay na benepisyo ng dahon ng malunggay. Dahon ng malunggay, heto ang benepisyo ng halaman na ito. Kinonsiderang superfood, ang dahon ng malunggay ay isa sa mga hinahangaan na masustansyang sangkap. Ginagamit ito upang makatulong na lumakas ang produksyon ng gatas ng ina at magpalakas ng immunity. Ngunit ano pa ang ibang mga benepisyo ng pagkain ng pinatuyong dahon ng malunggay? Ang malunggay, Moringa oleifera, ay isang tall plant na umaabot ng taas na 9 na metro. Ito ay mayroong mga tiyak na dahon, maliit, manipis, at pabilog. Ang tangkay nito ay mailalarawan bilang gummy dahil sa pagiging natural at ang ugat nito ay kalasa ng horseradish. Ang malunggay ay may mga maliit na puting bulaklak na nagpro-produce ng puting pods, pareho na sinasabing nakagagamot. Madali itong makita at kaunti lang ang kailangan na pangangalaga, kaya't ito ay kadalasang makikita sa bakuran ng bahay ng mga Pilipino. Nagtataglay ng properties na nakapagpapababa ng level ng blood sugar at nakapagpapababa ng presyon ng dugo. Dahil nakatutulong ito sa katawan na mag-absorb ng maraming iron, malaki ang epekto nito upang makatulong na lunasan ang anemia. Nakatutulong sa mga nanay na nagpapasuso upang mag-produce ng maraming gatas. Nakagagaan ng sakit sa tiyan, lalo na kung sanhi ng constipation. Nakatutulong ang malunggay na labanan ang infection dahil mayroon itong natural antibacterial na properties. Ang malunggay ay mahusay na pinagmumula ng phosphorus at calcium, kaya't nakatutulong ito patibayin ang mga buto. Mahusay ito sa pagsulong ng pangkalahatang kalusugan dahil ito ay mayaman sa antioxidants. Paano ito nagiging epektibo? Ang benepisyong pangkalusugan ng tuyong dahon ng malunggay ay pareho ng benepisyo na makukuha sa mga sariwang dahon at pods. Sa kahit na anong piliin nyo upang ihanda ang mga ito, ang nilalaman na nutrisyon at gamot ng malunggay at hindi nababawasan. Paano ito nagiging epektibo? Ang benepisyong pangkalusugan ng tuyong dahon ng malunggay ay pareho ng benepisyo na makukuha sa mga sariwang dahon at pods. Sa kahit na anong piliin nyo upang ihanda ang mga ito, ang nilalaman na nutrisyon at gamot ng malunggay at hindi nababawasan. Pag-iingat at babala. Ang benepisyo ng tuyong dahon ng malunggay ay mas mainam at katunayan mayroon lamang itong kaunting side effects. Upang mapanatili ang kapayapaan ng isipan sa paggamit nito, tandaan ang mga sumusunod.
Ano ang dapat kong malaman bago gumamit ng malunggay? Malamang na ikaw ay pamilyar na sa malunggay. Ang malunggay ay halaman na nakakain. Ang mga dahon nito ay kadalasang ginagamit bilang sangkap sa iba't ibang pagkain, kasama ng tangkay at puting pods. Gaano kaligtas ang malunggay? Ang tuyong dahon ng malunggay kasama ng mga sariwang parte tulad ng pods at tangkay ay pangkalahatang ligtas, lalo na kung kakainin o nasa porma ng short-term na gamutan. Gayunpaman, kailangan na maging maingat sa mga tangkay at ugat dahil nakakitaan na ang mga ito ay may mga tiyak na toxins na hindi ligtas na kainin. Walang sapat na impormasyon tungkol sa kaligtasan kung ilalagay sa balat, ngunit ang pagsasagawa ng skin patch test ay makatutulong na malaman kung ikaw ba ay may allergic reaction dito. Espesyal na pag-iingat at babala. Bagaman ang malunggay ay pangkalahatan na ligtas para sa lahat, manatiling ligtas sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa iyong doktor kung ikaw ay mayroon ng kondisyon sa kalusugan o allergies, uminom ng maintenance na gamot o magsagawa ng espesyal na diet. Dahil ang malunggay ay ibinebenta na bilang food supplement na nakapagpapataas na ng produksyon ng gatas, ligtas na sabihin na ayos ito para sa mga buntis at nagpapasusong mga nanay. Ngunit, kailangan mong ikonsidera na ang pagbubuntis at pagpapasuso ay sensitibong kondisyon, kaya't kinakailangan na kausapin ang physician o ang OBGYN. Kahit na anong gawin mo sa malunggay, iwasan ang tangkay at ang ugat nito dahil mapanganib ito na kainin. Side effects. Ang malunggay ay sinasabing nakatutulong sa hypertension, ngunit kailangan mong maging maingat kung sakaling maging sanhi ito ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo. Sinasabi ring ito ay mahusay para sa pag-manage ng level ng blood sugar sa diabetics, ngunit ang mga pasyente ay maaaring makaranas ng hypoglycemia, mababang level ng blood glucose, kung dadamihan ang konsumo. Para sa rason na ito, kung gagamitin mo ang malunggay para sa tiyak na layuning manggamot, hal, pag-manage ng diabetes, mataas ng presyon ng dugo, at iba pa, kumonsulta sa iyong doktor. Interactions. Bilang isang natural na herb na ginagamit sa mga pagkain, ang malunggay ay kinoconsider na ligtas upang ikonsumo. Gayunpaman, maraming mga pag-aaral ang kinakailangan upang ganap na maunawaan ang benepisyo nito sa kalusugan. Para sa iba pang alalahanin, kumonsulta sa iyong doktor. Dosage at forms. Kung gagamitin mo ang malunggay bilang gamot at ihahanda mo ito ng sarili o bibili ng mga komersyal na forma na naproduce, kailangan mong kausapin ang iyong doktor. Ang mga mungkahi sa ibaba ay narito upang makatulong at maunawaan mo ang benepisyo ng moringa. Paano ihanda ang malunggay? Upang makamit ang benepisyo ng tuyong dahon ng malunggay, kailangan mo munang patuyuan ang mga ito. Upang gawin, kolektahin ang tangkay ng malunggay. Hugasan ang mga nakolektang moringa sa baking soda solution. Upang gawin ang solution, paghaluin ang 2 kutsarang baking soda na may first litrong tubig. Matapos hugasan ang malunggay, patuyuan ito. Huwag ilagay direkta sa sinag ng araw. Maaari mo ring patuyuan ito sa loob ng bahay ng 2 hanggang 3 araw. Kung ang malunggay ay ganap na tuyo, ang mga dahon ay matatanggal.
Upang pabilisin ang proseso, itaktak ang tangkay at kolektahin ang mga dahon. Ngayon na mayroon ka ng mga tuyong dahon, pigain ito gamit ang iyong malinis na kamay, at itago sa airtight na container. Gamitin ang tuyong dahon sa pamamagitan ng paghalo nito sa iyong dough o tinapay at noodles. Maaari mo ring idagdag ito sa mainit na tubig upang ma-enjoy ang instant na tsaa, o simpleng ipalibot mo lang sa iyong mga pagkain.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?